Meron po kayong ini-implement na kapag ang driver na-expire yung kanyang lisensya, three thousand ang penalty and one year suspension.
Opo.
And alam po ba natin na napakabigat nito para sa truck drivers? And uh, to give you uh, more, eh, ASEC, with all due respect, which is grave offense, yung expired ang rehistro ng sasakyan or one day expired po ang lisensya?
Ah, yung rehistro po, eh, kung one day lang po expired, that's uh, hindi yung ganun kabigat po yan.
Yes po, pero hindi po nabanggit kung one day or five days expired. At Mister Chair, si uh, Mister Maestrado po of L T O was dismissed from the service. Nag-appeal po siya sa Civil Service Commission, exonerated siya, pero hindi po siya na-reinstate sa position niya. And uh, his position is uh, Chief Transportation Regulation Office with salary grade twenty-four. Pwede po bang malaman sa L T O, ASEC Vigor Mendoza, di po ba legally and morally exonerated yung, uh, pers- yung inyong staff, yung official ninyo, di po ba dapat ibalik siya sa position? Bakit po kaya hindi siya binalik sa position?
Uh, with the permission of the Secretary, uh, uh, Madam Chair, uh, si Mister Maestrado po ay nabalik po, not to the exact position, but to a similar position po kasi nagkulang rin tayo dito sa isang lugar sa Albay at pumayag naman po siya. Ah, yun na nga po, yung kanyang pagka-dismiss ng ah, civil service is without prejudice. So, tinignan po natin yung kaso po niya at ah, ah, yung pagkukulang nung unang ah, nung unang proseso, eh tinama ho natin para mabigyan siya ng tamang due process to be able to answer the complaint properly against him. So nandun na po tayo ngayon. It's not that he was reinstated. In fact, na-reinstate po siya at sang-ayon po siya doon sa posisyon na kung saan siya linagay. At at this stage naman po, na-revive po yung kaso laban sa kanya para mabigyan siya ng pagkakataon at sagutin ng tama. At that's where we are right now, Mister Madam Chair.
Uh, Mister Chair, alam po ba ni Secretary Mendoza, ni ASEC, na na-assign siya sa Irosin?
Opo, opo. Ah, in fact, we, we made it a point na kausapin siya kung okay lang sa kanya to tumulong doon at pumayag naman po siya.
At ang position niya po is uh, salary grade twenty-two, not salary grade twenty-four. Tama po ba?
Salary grade twenty-four po. Yung, yung position po doon, salary grade twenty-four po.
Check po natin. Alam po ba ninyo na yung kanyang family members, lima, lahat babae?
Opo, uh, I, I talked to him personally. I, I explained the circumstances. Sabi ko, para mabigyan din siya ng pagkakataon, para sagutin ng tama.
Ah, Mister Chair, pulis pa po ako, nasa P N P service pa ako, marami ng complaint sa L T O Region five. And uh, ang alam ko po, ASEC Mendoza, may nag-file ng case against your Assistant Regional Director ng Region five, L T O. Tama po ba may kaso siya sa Ombudsman?
Uh, alam ko, may kaso siya sa ombudsman. Uh, opo, may, alam ko meron siyang isang kaso sa ombudsman.
Isa lang po ba?
Yung alam ko po.
Yun ang alam po ninyo.
Yes, man, yes, Madam Chair.
Ah, so wala pang communication ng Ombudsman sa inyo regarding these cases.
Wala pa po.
Pero nakarating po ba kay ASEC Mendoza na maraming complaints sa L T O Region five?
Opo, uh, in fact, meron ongoing kaming mga investigasyon ngayon. Uh, kasama rito yan sa aming uh, audit, ang operations po ng Region five.
Mister Chair, nothing personal. Nung pulis pa po ako, may hinuli ang Region five, yung driver ng taxi, which is Bicolano. By the way, hindi po ako Bicolano. Nagpahatid yung mother niya na may sakit sa Bicol gamit ang taxi. At hinuli po ng L T O enforcer at sinabing kolorom. Sino ba naman po ang anak na sisingilin yung mother para ihatid doon, para sabihin kolorom? In less than one week, namatay po itong mother nitong Bicolano, itong taxi driver. And personally, kausap ko yan si A R D. And uh, ang dami pong complaints, no, against him. In fact, nung nalaman ko po na may nag-complain sa ombudsman, parang sabi ko, yes, dapat lang. But, of course, with the respect sa kanya, eh, kailangan naman may due process. But for your information, eh, isa po yan sa nakakasira sa L T O Region five. Uh, by the way, uh, Mister Chair, to continue, uh, ASEC, maraming complaints sa L T O. And in fairness naman sa'yo, kailan ka lang umupo dyan. At ang most of the complaints is doon po sa L T M S.
Alam po ba ninyo ito?
Ah, ah, yes po.
Ito po bang L T M S under ng Dermalog or Stradcom?
Ah, Dermalog po.
Considering na alam po ninyo na maraming complaints, ano po ba ang aksyon ng L T O or the D O T R?
Opo, we continue to coordinate po with Dermalog. In fact, may mga bagay-bagay na naayos po nila, no? Ah, yung ibang bagay po, eh, subject to change order, eh, may bayad po yun eh. Kaya di ho namin ma, ma, ma-push through, no? Kasi wala naman po yung pondo for that purpose. But those things we can change. Nakikipag-ugnayan po kami sa Dermalog at yung kaya natin i-change na walang dagdag gastos po sa gobyerno, eh tinutulungan po tayo doon.
Yung isang change po ng item, more or less how much?
Ah, depende po eh. Meron silang ah, hourly billing po dyan, no? Medyo ah, depende kung gaano karami at yung mga developers na gagamitin para sa pagbabago.
Uh, one last concern, Mister Chair. Ah, meron po kayong ini-implement na kapag ang driver na-expire yung kanyang lisensya, three thousand ang penalty and one year suspension.
Opo.
And alam po ba natin na napakabigat nito para sa truck drivers? And uh, to give you a more clear uh, idea, ASEC, yung pong truck drivers from Mindanao, more or less ten days ang travel niyan. During that period, pwedeng ma-expire ang kanyang lisensya. So along the way, kapag nahuli siya at expired ang kanyang lisensya, multa siya three thousand plus one year suspension. Ano po ba ang problema dito, Madam, uh, Mister Chair? Pag sinuspende mo yung truck driver, hindi lang siya pinaparusahan mo. The whole family, ginugutom mo siya. Ano po ba ang maganda na pwede ninyong gawin dito? Kasi kung expired ang rehistro mo, ten thousand pesos ang multa.
Opo.
Pag expired ang driver's license mo, three thousand. Eh, ASEC, with all due respect, which is grave offense, yung expired ang rehistro ng sasakyan or one day expired po ang lisensya?
Ah, yung rehistro po, eh, kung one day lang po expired, that's uh, hindi yung ganun kabigat po yan.
Yes po, pero hindi po nabanggit kung one day or five days expired. Ang tanong po natin, on behalf of our kababayan, ano po ang pwedeng asahan natin sa L T O para mai-correct ito? Kasi talagang napakabigat po nito.
Uh, thank, thank you po, uh, Congressman Bosita, na napagbigay alam. Lahat po na nag-apply po sa amin ng lifting of suspension, ina-apply po namin yung doctrine of com- compassionate heart uh, provided for by law po yan. Binabalanse po namin yung gravity of the offense versus yung uh, suspension ng kanyang lisensya. At uh, masasabi ko po, lahat po ng mga driver na nag-apila Na ma-lift po ng suspension, na hindi naman ganun kagrabe yung kanilang kasalanan, ay nililift na ho namin kaagad. It just so happens, kailangan ho namin impose kasi yun ho ang nasa batas. Pero inaabiso po natin sila kagad na mag-file lang ho kayo ng appeal at ililift natin ho yan basta hindi ho grabe po ang kanilang offense.
In other words, uh, Mister Chair, linawin lang po natin, kapag sinuspende sila, pwede silang mag-appeal.
Opo.
Appealable to.
Opo.
Marami na po kayo na-approve.
Opo.
Thank you very much, Mister Chair.
Thank you po, Mister Chair.